Grabe na talaga kayo. Lagi na lang si Reychelle ang nakikita nyo tsaka si Roel. Grabe kayo. Yung mga bashers, grabe kayo.
Sino siya? Ang bangis niyang pumilit, ang bangis niyang pumilit.
Siguro ilulugar ko yung tahimik ko kapag ano, yung kailangan talaga manahimik.
Mm, wag mo Yan. Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like and updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre ni Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga samahan sa buong Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kabayan na lahat mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. At gusto ko pong i-shoutout ang lahat po ng ating viewers, supporters ng Team Kalingap, ang ating mga kababayang O F W sa iba't ibang dako ng mundo, ano, at mga kababayan natin sa iba't ibang dako ng Pilipinas, sa Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang magandang hapon po at mag-ingat po kayo lahat palagi, mga Kalingap. So ngayon mga Kalingap, ano, mayroon naman po tayong pag-uusapan mga Kalingap. Ito nga po mga Kalingap ay medyo related po, ano, medyo related po siya sa vlog po natin kahapon mga Kalingap, kung saan nagbigay po tayo ng reaction video doon po ano sa mga nagme-message sa atin at mga nagsasabi, nagko-comment, napalitan nga raw po si Reychelle Morales. At talagang, ay nako naman, kahit po ako mga Kalingap, alam na alam po ninyo yan mga Kalingap. Sobrang supporter po ako mga Kalingap. Alam niyo pong sobrang supporter po ako ng love team na Rochelle. At nung una pa mga Kalingap, ay isa na tayo sa mga nagbibigay ng reaction video at nagbibigay ng magagandang komento sa love team ng Rochelle. At yun nga po mga Kalingap, ano, isa rin po tayo sa kinikilig tuwing nagpapakilig po ang love team na Rochelle. Kaya grabe mga Kalingap, talagang hindi ko po kinaya kahapon at nagbigay nga po ako ng reaction video ng komento ko doon sa mga nagko-comment at nagme-message sa atin na palitan daw po si Reychelle. Bakit kailangan palitan? Bakit kailangan palitan? Nanggigigil, <laughs> nanggigigil ako. Bakit kailangan palitan? Pinagpipilitan nyo na palitan. Bakit hindi na lang dagdagan? Yun ang sinasabi ko kahapon. Bakit hindi na lang dagdagan? Tapos grabe mga Kalingap, uh, medyo masakit din sa akin kasi may mga comment pa. Ano? May mga comment pa na nag-a-agree, ano, dun sa pagpapalit. Bakit, ang isipin na po natin, bakit hindi na lang idagdag si Rose Ann mga Kalingap? Yun lang po yun mga Kalingap, yun lang po yung concern natin kaya tayo nagbigay ng reaction video para ipaalam po sa ating mga viewers, sa ating mga supporters, at sa iba pong mga bumabatikos po ano, sa Team Kalingap na wala pong dapat palitan na kahit na sinong tao. Bagkus mga Kalingap, mas maganda po ano, idagdag na lang po. Pag may bago po tayong kasamahan, idagdag po natin. At least mas marami, mas masaya at mas marami po ang natutulungan mga Kalingap. Iwasan na po natin yung mga pag-aaway-away, ano, yung pagpili po ng ating mga favorite o mga ganyan. Iwasan na po natin mga Kalingap. At ito nga mga Kalingap, talagang ikinagigil ko po. Ay grabe. Ito po, alam naman po natin mga Kalingap, Bago lang po mga kalingap yung house blessing po sa bahay nila Joy. Ano yung bahay po nila Joy kung saan po nagkaroon po ng house blessing. At doon nga po ano, dumalo po ang ating mga kasama sa Team Kalingap. So meron na naman po nakita na naman po ang ilan sa mga walang sawang bumabatikos po kay Roel and Reychelle po. Meron naman po mga comment at talaga patuloy na nagme-message. Sabi ko nga ito, pagpatuloy pa itong nag-message talaga, i-reveal ko na kung sino-sino itong mga nagko-comment at nagme-message na ito. Talagang hindi po tumitigil na mag-message po at mag-comment na bakit daw hindi nakita si Roel at si Reychelle doon sa house blessing ni Joy na dapat daw nandun po sila. Kaya talagang ikinainis ko, hindi nyo ba napanood yung mga vlog po ni Roel of Malalag na in-interview po si Kalingap Rab at nagsalita rin po si Reychelle Morales na talagang pinapaliwanag po ni Reychelle na ayun nga po, ano, talagang marami talagang bumabatikos sa kanya, maraming basher. Pero sana maunawaan po na marami pong ginagawa yung bata, marami pong ginagawa si Reychelle mga kalingap. Sobrang busy po yung kanyang schedule at yun naman po ay naiintindihan naman po yan ng Team Kalingap. Ano, naiintindihan po yan nila Kalingap Rab na may mga pagkakataon talaga na may mga ginagawa at nagkakasabay mga conflict schedule po ni Reychelle at ni Roel sa gawain po ng Team Kalingap. Na sana po ay lahat po tayo mga kalingap ay maintindihan po natin mga kalingap. Ano? So yun mga kalingap, para maintindihan niyo po yung aking sinasabi, panoorin po muna natin mga kalingap yung naging house blessing po, yung ibang kaganapan sa house blessing po ng bahay ni Joy ang Diwata mga kalingap. So ito, panoorin po natin mga kalingap.
Mabait yun naman pagtulog.
Sana tulog na lang kayo palagi. Alright, we're here! No, Erica, masasabi mo sa bahay?
Ang ganda po.
Ang ganda? <laughs> Ang ganda, no? Yan.
Ay po.
Grabe. Pwede na kayong mag-TikTok dyan. Ang ganda ng bahay, no?
Uno, dos, na, tres!
Kalinga. Kalinga. Kalinga.
<laughs> So ayun mga kalingap, napanood po natin yung ilang mga kasiyahan, mga kaganapan sa house blessing po ni Joy. Talaga pinagpapasalamat naman natin dahil isa na naman po ang natulungan, isang kababayan na naman po natin, isang pamilya ang natulungan po ng Team Kalingap na magkaroon po ng kanilang sarili at maayos at magandang bahay mga Kalingap. Pero talaga hindi po naiiwasan mga Kalingap yung talagang mga bashers po, ano talagang sumisilip na pwede nilang gawing issue sa Team Kalingap. Kaya ayun nga po, ano, kaya ako po pilit po ako nagre-reaction video at uh, nagba-vlog po ano, para may parating po doon sa mga bashers na mali po yung ginagawa nilang paninilip at paggawa po ng mga issue, yung mga tinatanong nila na bakit daw wala doon sa event, bakit daw hindi nakakapunta, bakit daw, uh, ewan ko kung ano, nakakagigil na nga mga Kalingap talagang kung pwede nga lang talaga eh, i-reveal ko. Pag ako talaga nakapagpigil, sabi ko nga pag di ako nakapagpigil, kahit alam kong masama, alam kong bawal, pero dahil paulit-ulit na eh, ang dami nang nagko-comment, ang dami nagme-message, i-reveal ko na po ang lahat. O kaya ibablock ko sila, ibablock ko sila mga Kalingap para wala na pang, wala na pong makapag-message sa atin ng hindi magandang bagay against po sa ating mga beneficiaries at sa mga kasamahan sa Team Kalingap. So yun po mga Kalingap, ano, sana po mga Kalingap ay iwasan na po natin mga Kalingap yung pag-sili uh, po sa ating mga Kalingap vloggers, mga kasamahan sa Team Kalingap, sa K-Boys, sa mga beneficiaries. Ano, magtulungan lang po tayo mga Kalingap para mas marami pa po mga kababayan natin na matulungan. Ano, uh, suportahan po natin ang lahat ng ginagawang misyon ng Team Kalingap. Huwag na po nating uh, gatungan, huwag na po nating uh, bigyan ng masamang uh, masamang image o kaya ng uh, huwag na tayong sumilip. Ano, na natin silipan mga Kalingap kasi may mga kanya-kanya po silang ginagawang misyon, mga kanya-kanyang task mga Kalingap. Talagang uh, may mga pagkakataon talaga na may conflict schedule po, may mga gawain. At alam na alam naman po natin mga Kalingap na si Reychelle po ay nag-aaral, nagba-vlog, nagcha-charity, sumasama kay Roel, at may mga gawaing bahay, din may personal din siyang gawaing bahay. Kaya sana po ay maunawaan po natin mga Kalingap ang lahat po ng ating mga beneficiaries. Kung meron man po tayong mga nakikitang pagkukulang ay tayo na lang po ang bahalang umunawa mga Kalingap sa kanilang mga ginagawa mga Kalingap. At sana po patuloy lang natin suportahan ang ginagawang mitiin at pagtulong ng Team Kalingap at lalong-lalo na ang ating mga beneficiaries na mga tinutulungan na sana po ay lahat sila mapag-aral po at mabigyan ng magandang kinabukasan. So yun lamang po at maraming maraming po salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe this video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.